Happy Healing Morning po!
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario. Welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Natutuwa po kami at marami po sa ating mga regular viewers ang talagang isinasabuhay ang Healing Galing Way. Gaya po ng nanay at may bahay na panauhin natin ngayong umaga na si Mary Ann de los Santos na twelve years ago ay gumaling po sa ating gamutan mula sa bukol sa kanyang dibdib. Pero kamakailan ay muli pong sinubok ang kanyang kalusugan nang makaramdam siya ng hindi pangkaraniwang pananakit ng balakang na nagpapahirap na sa kanyang paglakad. Panoorin po natin.
Ako po si Mary Ann de los Santos, sixty-one years old. Nakatira po ako sa Barangay Rizal, Taguig. Nararamdaman ko yung balakang ko masakit. Hindi na normal yung sakit niya. Dahil sa na ano ko yung masakit yung balakang ko, lalong-lalo na pag naglalakad ako. Nahirapan pati ako matulog kahit anong position gawin ko. two thousand thirteen nang mula ko yung nagkaroon ng bukol sa suso, sa breast. Kaya yun doon ko na-discover ang Healing Galing. Doon ako gumaling. Kaya mula noon talagang fanatic na ako ng Healing Galing. Pag sumakit yung likod ko, yung katawan ko, lalo na din sa ulo, yung talagang pinang-mamassage ko yung Healing Galing. Yung healing oil, dinadala ko pa hanggang New Zealand para sa nanay ko, para ginagamit ko sa kanya sa pagmamassage. Kaya na isipan ko talaga magpa-check up, magpa-laboratory. Tapos yung nang makita ko na mataas yung creatinine ko, acid ko, pati may fatty liver ako. Talagang dumiretso ako sa Healing Galing dahil talagang pan-, naniniwala na ako talaga nagagaling ako sa Healing Galing ng mga walang side effect.
Ang hip pain o pananakit po ng balakang ay maaaring dulot ng iba't ibang kondisyon tulad ng osteoarthritis, scoliosis, muscle strain o injury. Sa kaso ni Mary Ann, dahil tumaas po ang kanyang creatinine, ang hip pain na naranasan niya ay indikasyon ng problema sa kidney function. Anong mga natural na paraan ng Healing Galing ang ginamit ni Mary Ann para malunasan ang kanyang karamdaman? Abangan po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing.
Sa Healing Katanungan, mga nagtatanong tungkol sa mataas na creatinine ang ating pong sasagutin. At isang diskarteng nakakahappy ang ibabahagi ni Happy Girl Ate Pines para mapabilis ang pagtutupi ng mga damit matapos labhan. Ang Healing Galing po ay hindi lamang produkto o paraan ng gamutan, kundi isa na itong way of life. Para sa kalusugan, hatid natin ang kaalaman sa natural na paraan para makaiwas at malunasan ang anumang karamdaman. Kaya halina't subaybayan po ang inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Sa lab test ko po, medyo mataas ang crea, pero di po ako niresetahan ng doktor ko. Doktora, sixty-two years old na po ako at nasa three hundred ang creatinine level ko.
Mga tanong tungkol sa mataas na creatinine ang papayuhan ni Doctor E at diskarteng nakaka-happy sa pagtutupi ng labada ang ituturo ni Happy Girl Ate Pines sa pagbabalik ng Healing Galing sa T V.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healing galing dot p h, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Doctor E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing Galing.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa atin pong Healing Katanungan, sabay nating sasagutin itong dalawang katanungan na ito. Ang una ay galing kay Denok Salaveria. Sabi niya, Happy Healing, Doc. Sa lab test ko po, medyo mataas ang crea, pero di po ako niresetahan ng doktor ko. Ah, ano pong pwede kong i-try na herbal, sabi niya. Siguro kaya hindi ka niresetahan ay parang nandun pa sa ano, <laughs> sa Posisyon ang level ng iyong kondisyon na hindi pa masyado mataas. Pero itong kay Amelia Marquez, sabi niya kasi, Doktora, sixty-two years old na po ako at nasa three hundred ang creatinine level ko. So ito mataas, no? Sabi niya, ayoko pong magpa-dialysis. Gusto ko pong i-try ang H G products. Salamat po. Okay, Amelia, hindi lang limited sa Healing Galing products, ha? Ang ituturo ko sa inyo ni Denok ay ang holistic approach para mapababa sa normal ang creatinine levels. Ang una ay dapat na uminom ng maraming tubig kasi nakakatulong ito na ma-flush out ang mga toxins natin sa system. Pag kulang ang tubig, kulang ang ating gamit or tool para mapababa ang creatinine level. So yung oras-oras na pag-inom ng tubig ay maaari niyong i-observe ni Denok, Amelia, no? Lalo na warm water. Huwag na kayong uminom ng anumang beverages, anumang makulay at malasa na mga inumin. Tubig lang para malinis ang system. Pangalawa ay ang pag-iwas sa nakakadagdag pa ng lason sa inyong system, gaya ng palaging merong sausawan na suka, toyo, patis, ano pa ba yan ginagawa nating palaging may sausaw, no? Tanggalin na po natin yan. Asin na lang ang pampalasa simula ngayon kung gusto po ninyo ng natural na paggaling. Pag tinanggal natin lahat ng condiments na karaniwan ay nakasanayan na po nating, ah, i-consume sa panahon ng pagkain, mahihirapan tayong mapababa ang creatinine levels. Dialysis na lang pagka walang tiyaga sa ating <laughs> disiplina na ipinapayo. Okay. So, asin lang ang pampalasa at sabawan po natin ang lahat ng kakainin natin. Walang pinirito, walang sinangag, walang crispy and crunchy muna, wala pong tsokolate, wala pong mga may sauce na pagkain, pwede ang steamed, na? At mga sabaw-sabaw. Makikita po ninyo ang magic ng healing sa ganitong paraan ng disiplina natin. Karagdagan lang yung ating herbal rhizome pills na pang-flushing ng mga acidity sa system at ito pong ating serpentina tablet na siyang nagtatanggal ng infection sa ating dugo, no? Ang ating herbal rhizome pills ay iniinom bago kumain three times a day. Depende po sa severity ng condition. Si Denok, palagay ko, hindi pa masyadong malubha, kaya pwede siyang mag-start sa pag-inom ng ating herbal rhizome pills ng ten pills na, no? Dire-diretso po yan hanggang sa ma-achieve natin ang ating paggaling, pag-normalize ng ating creatinine levels. Denok, ha? ten pills ng herbal rhizome pills ang iinumin mo bago kumain three times a day, so thirty pills per day, taken with warm water. At Yung, yung Serpentina tablet intake ay uh, anim, maaari na yan, no? Para sa iyong kondisyon, Denok. After meals naman yan iniinom, three times a day. Sa kondisyon ni Amelia, medyo kailangan po ay tutukan natin ng tugmang diet, Amelia, kasi mataas po ang inyong creatinine level, no? At uh, kailangan yung disiplina na mga nabanggit ko, tiyagaan nyo lang po, alright? Ang proper hydrating diet na alkaline-based, okay? At saka ang inyong herbal rhizome pills intake ay twenty pills po ang kailangan para ma-achieve natin ang paggaling at pag-normalize ng creatinine levels. At sampung tabletas naman po ang aking reseta on air sa inyo para sa pag-inom ng ating Serpentina tablet, no? After meals naman po yon, three times a day. Ang gentle massage ng Healing Galing Oil, Denok at Amelia ay maaari niyong gawin mula sa likod ng bewang papuntang pusod matapos ang warm compress na paulit-ulit. Tiyagaan niyo po ang gentle massage ng Healing Galing Oil ng mga twenty minutes or longer, depende po sa inyong uh, available time para makapaghaplos, no? Pwedeng three times a day or at least once a day kung kulang na kulang talaga sa panahon. Sundan po ito ng pag-inom ng mainit-init na herbal cleansing tea para mas mabilis na mag-flushing ang system. Okay? Maraming salamat, Denok at Amelia, sa inyong pong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Natatambakan po ba kayo ng mga tupiing damit na bagong laba? Tuturuan po tayo ni Healing Galing Happy Girl, Ate Pines, ng diskarteng nakaka-happy para mas mapabilis makapagtupi ng damit, lalo na ang mga mamis na super busy. Panoorin po natin.
Kung may problemang nakaka-worry, may diskarteng nakaka-happy. Ang Healing Galing Happy Girls!
Happy Healing Morning po! Ako po si Ate Pine Simeno, ang inyong Healing Galing Happy Girl at your service. Ngayon po ay tutugunan natin ang healing-hiling na ipinadala ni Joanna Reyes. Ang sabi po niya, Happy Healing po. Any tips po para mas mapabilis ang pagtutupi ng damit? Lalo na po sa katulad kong mom of three kids. Wala po akong masyadong time sa dami ng inaasikaso. Thanks so much po. Kalma lang, Ma'am si Joanna. I gotcha! Para mapa-easy ang pagtutupi ng damit, kailangan mo lang ng isang simpleng gamit. Gagawa tayo ng D I Y folding board. Simple lang ang mga kailangan, ma'am. Lumang cardboard box, tape, ruler, at gunting.
Mula sa lumang box ay gumupit ng dalawang rectangle na may sukat na sixty by twenty centimeters at dalawang almost square na thirty by twenty-two centimeters. Ilatag lang ng pa-vertical ang dalawang rectangle sa magkabilang side. Then, ilagay sa gitna ang isang square. Tapos, i-tape ang bawat corner na parang ganito. Tapos, yung isang square naman ang ilagay at i-tape ang upper portion. Ayan, ma'am. Now you have your very own folding board. O, ayan, mag-umpisa na tayo magtupi. Hawakan lang sa laylayan. Ilatag sa board. I-fold ang kaliwa, i-fold ang kanan, at i-fold ang gitna. Ayan, di ba? Ang bilis. O, isa pa, ma'am. Hawakan sa laylayan. Ilatag lang sa board. I-fold ang kaliwa, i-fold ang kanan, at itupi ang gitna. O, di ba? Ang bilis? O, ayan, ma'am si Joanna. Folding made easy para sa mga busy. O, di ba? Nakaka-happy. Happy healing po!
Kung meron po kayong tanong o kailangan nyo ng tips tungkol sa mga bagay-bagay para dumali ang buhay, i-text na yan sa Healing Galing Happy Girls at your service. Ipadala ang iyong request kasama ng iyong pangalan sa zero nine two one, four four five, zero three five five at sasagutin ng ating Happy Girls para sa inyo. O di ba? Nakaka-happy!
Nararamdaman ko yung nahirapan ako lumakad. Sumasakit yung balakang ko.
Ah, may masakit.
Hindi ako makalakad ng malayo.
Okay.
Parang babagsak na yung balakang.
Mas
At saka pagtulog, Dok, nahirapan ako matulog. Kahit anong posisyon ko, masakit talaga yung balakang ko.
posisyon.
Paano nakatulong ang Healing Galing Way para gumaling si Mary Ann sa kanyang karamdaman? Ang galing! Susunod na!
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Colon Care Advance, Inner Cure Stone Breaker, Miracle Drops, Herbal Drops, Bitoon Oil, Alingatong Oil at maging ang Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng Healing Galing videos ng walang pahintulot. Tulad po ng Panata sa Bayan dito sa G M A Network, labanan ng fake news, dapat totoo.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa zero nine two one, four four five, zero three five five o kaya ay mag-email sa healinggaling at ymail dot com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa five two two Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing Galing.
Ang hip o balakang ay bahagi ng katawan na bumubuhat sa upper body at nagpapagalaw sa mga hita. Binubuo ito ng pelvis o hip bones na nakadugtong sa femur o thigh bones. Karaniwan na nararamdaman ang pananakit ng balakang kapag nagkakaedad dahil sa paghina ng mga buto at muscles. Pero maaari din itong idulot ng ibang dahilan gaya ng mga sumusunod. Tendonitis o pamamaga ng mga litid dahil sa labis na paggalaw o pag-ehersisyo. Arthritis conditions, kabilang na ang osteoarthritis, scoliosis at iba pang spine conditions, hip fracture mula sa aksidente o injury, poor posture, pag-upo ng matagal, at mabigat na timbang. Kung ang nararamdamang pananakit ng balakang ay may kasama ng pamamaga, pamumula at pag-init ng apektadong bahagi, ikonsulta na kaagad sa doktor. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Dinalaw po tayo ng labing dalawang taon ng Healing Galinger na si Mary Ann De Los Santos dito sa studio. Happy Healing Morning, Mary Ann!
Happy healing morning din, Doc.
Naalala ko, Mary Ann, nung una kang naging guest twelve years ago, no?
Hmm, oo.
Nang nagkaroon po ng bukol sa breast si Mary Ann.
Hmm, po.
Okay? At flawless pa rin ang kanyang dibdib, ay walang operasyon ay natunaw ang kanyang bukol sa dibdib.
Hmm. Yes po, Doc.
Pero dahil namimiss niya po ang Healing Galing, pinataas niya po ang creatinine niya. <laughs> Eh bakit nga ba hindi mo na-monitor ang creatinine level mo, Mary Ann?
<chuckles> Eh, alam mo naman, Doc, siyempre 'pag mga may pagkain na ano, nawawala, nakakalimutan.
Ayan!
<chuckles>
<chuckles> Sa masasarap na pagkain.
Oo, mm.
Papaano na-detect na mataas ang creatinine level mo?
Kasi nagpa-laboratory ako, Dok.
Bakit ka nagpa-laboratoryo?
Nararamdaman ko yung nahirapan ako lumakad, sumasakit yung balakang ko.
Ah, may masakit. Ah, sa balakang.
Oo, hindi ako makalakad ng malayo, parang babagsak na yung balakang ko.
Okey. Masa Ah, gano'n ang pakiramdam.
Tapos nung una at saka pagtulog, Dok, nahirapan ako matulog.
Hmm. Dahil?
Kahit anong posisyon ko masakit talaga yung balakang ko.
Posisyon.
Dati akala ko ano lang na makukuha lang sa massage-massage kahit hina-hot compress ko.
Ah. Mm. Baka may poor circulation lang dun sa area.
Mm. Eh, hindi naman ako nawawalan din ng healing oil, nilalagyan ko, hindi talaga matanggal, Dok, kaya nag-decide na talaga akong magpunta ng doktor, magpa-check-up.
Magpa-check-up. Oh, tama 'yon, tama 'yon.
Kasi nakikita ko rin sa'yo sa ano, sa T V na yung sa creatinine 'pag ihi ka ng ihi sa gabi, tapos may bula, dun talaga ako natakot, Dok, dahil may bula oo.
Mm. Ah. 'Yan. Na-check mo ba muna na may bula ka na rin, tapos kasabay ng pagsakit ng balakang?
Oo, may bula. Oo, ihi ako ng ihi.
Oh, so anong sabi ni Doc?
Pa-check-up ako, mataas ang creatinine ko. Sumama pa yung uric.
Creatinine na ang tu- Ah, mm.
Fatty liver.
Ano yung sabi mong nagtatalo kayo ni Doc dahil ayaw mong gawin, <chuckles> matigas ang ulo.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> Gusto niya yung mga gamot na ano, tapos inatat oo, marami.
May nirereseta sa'yo?
Malalaki yung mga reseta niya sa ano, sa creatinine, pati sa fatty liver, marami, pati sa uric.
Ah, okey. Oh, tapos? Okey.
Eh, ang dami, Dok, eh, pati pa yung sa kirot. Ay ang ginawa ko, hindi ako bumili.
Mhm.
Kasi inano ko lang talaga, iniisip ko na magpapa-healing galing ako. Kinuha ko lang yung result ng laboratory, nakita ko lang yung mga reseta kung ano, tsaka yung result talaga pinakaimportante, oo, oo.
Ah. Kailangan ma-confirm mo yung resulta.
Iniinda niya yung ano, yung likod niya na ano, lagi nga niyang pinapahilot na hindi, wala naman akong ano, hindi naman masalat na nasa loob naman ang masakit. Lagi siyang ano eh, yung matamlay, naging naantok. Hindi siya makakapag-ano ng matagal. Masakit ang ano niya, likod. Laging balisa, i- i- gulong ng gulong sa kama. Nang nalaman ng, ng result niya na, siyempre, konting panic po. Kasi ano, kidney, kasi mahilig sa ano, eh, maalat, mahilig sa tawag nito, yung mamantika, mahilig sa gata. Sabi niya, takot ako madialysis. Doon na lang uli ako kay Doktora Calvario, ano, sa Healing Galing.
Saan kang Healing Galing outlet?
Dito sa main, sa main kasi hindi ako pumunta sa Taguig dahil gusto ko talaga dito sa main pa ipakita ko yung result.
Ah, sa main. <chuckles> Ah, okey.
Tapos yun na binigyan nga ako ng mga gamot, nabili ko tapos sa Taguig na ako nag-follow up ng ibang gamot ko, oo.
Kay Ate Raquel Razalan na. Nag-Rhizome pills ka pa ba?
Opo, hanggang ngayon, Dok, hmm.
Ayan. Yung herbal rhizome pills po, yun po yung pantanggal ng acidity at uric acid, pero ang side effect niya ay nagiging healthy ang kidneys.
Hmm.
Pin- Sine-strengthen yung kidneys habang fina-flushing yung mga toxins ng acidity at uric acid ay tumitibay yung kidneys.
Hmm.
At saka sinabayan mo nung ating, ah, maraming tubig, her- herbal cleansing tea natin, sa halip na kape, sa halip na kung ano-anong iniinom mo, yung cleansing tea.
Hmm, cleansing oo, cleansing tea, hmm. Oo. Hmm, 'yun ang hmm.
Nagserpentina ka pa ba? Serpentina tablet.
Opo, kaya lang hindi ako bumili ng tablet dahil marami po akong tanim.
Ang maganda, pag may halamang serpentina, ay pinipitas na lang ni Mary Ann at nakakapag-dry pa siya ng dahon.
Nagtiyaga po ako, hmm.
Pag pupunta siya sa New Zealand na bakasyonan niya, ay dahon na pinatuyo ng serpentina.
Hmm.
Kasi parang hindi tumutubo ang serpentina sa New Zealand, sa malalamig na lugar ayaw niya.
Opo, hmm. Hindi, hindi.
So nagda-dry ng leaves si Mary Ann at pasalubong niya kasama yung Healing Galing Oil. <laughs> Ah, nakakapagdala si Mary Ann.
Angko.
Baka naman po lahat ng nanonood ngayon, akala ay may mataas na creatinine level.
Mm.
Marami pong kadahilanan <laughs> kung bakit ang balakang ay sumasakit, ha.
Mm.
Ganun po ang sintomas na naranasan ni Mary Ann.
Opo.
Pero karaniwan sa, ah, katulad naming mga thunders, yung binabalakang, ang karaniwan tawag po dun sa rayuma sa balakang ay spondylosis.
Hmm. Um, meron ako niyan Dok, mayroon 'yan, hmm.
Meron ka na niyan. Kaya kailangan po, bukod sa hilot ng Healing Galing Oil, herbal vitamins B one, B six, B twelve, ay galaw-galaw.
Hmm. Oo.
Pag hindi gumagalaw, kahit na yung mga ugat natin, no, ay tumitigas din at nawawala ng flexibility. Kaya may collagen tablet na rin tayo ngayon sa Healing Galing dahil marami palang mga thunders ang hindi mahilig kumain ng collagen-rich food na mga saluyot, <laughs> alugbati.
Ako Dok, Adidas ang ginagawa ko.
Oh, yan. Pwede rin.
Tinolang Adidas.
Oo, yung mga litid ng baboy, baka, kalabaw, manok, yan ang nakakatulong.
Hmm.
Tayong mga thunders, kailangan po natin yon. Kaya lang tayo naglagay ng mga collagen tablet sa mga outlets ng Healing Galing ay para sa mga hindi masyadong masipag kumain ng <laughs> collagen rich na gulay o mga chicken feet o mga litid-litid.
Hmm.
Pangtulong lang po yon, pero mas ini-encourage natin dito sa Healing Galing ang pagkain direkta ng collagen-rich food na pwede nyo pong i-blender ng purong-puro yan, lagyan ng konting honey at diretsong inumin kung sobrang perwisyo na ang rayuma. Alam niyo po ba na matuturuan tayo ngayong umaga ni Mary Ann kung paano mapapasarap ang hydrating diet natin?
<laughs> Hmm.
Kasi katulad ng ginawa niya dito sa mataas na creatinine levels mo, di ba?
Opo.
Naisip mo, alisin muna ang masasarap. <laughs> Tanggal muna ang prito kasi nag-fatty liver na din, di ba?
Opo.
Pagkatapos, ah, yung ating puro masasabaw lang na pagkain, di ba?
Opo.
Na walang bagoong, patis, toyo. So, asin lang. Ganyan ang diet po ng mataas ang creatinine levels at puro sabaw-sabaw.
Hmm.
Paano mo napapasarap yung mga hydrating diet natin?
Sabi bawal ang kahit luya bawal kasi may acid ako, may at saka may uric ako Dok, 'di bawal ang luya.
Oo, kasi baka iinit ang... Ah, okay. So, ang pwede lang natin ng mga antioxidants ay sibuyas at bawang.
Mm, sibuyas, bawang, mm. Ang ginawa ko Dok, kasi may tanim akong Mga chives, lemongrass, ah, sweet basil.
Ayan. May basil din.
Oo.
Ano po ito yung rooftop gardening din po si Mary Ann.
Hmm, oh, oho.
Katulad po ng Garden of E, nasa rooftop po ang garden natin.
Mm.
Siya naman, Garden of Ann. Oh, 'di ba?
Yung chives, yun ang ina-alternate ko Dok sa dahon ng sibuyas 'pag wala.
Oh.
Kasi minsan 'di ba ang mahal ng dahon ng sibuyas sa palengke, eh, marami akong tanim na chives, oho.
Ah. Oo. So, may chives ka? Uh-huh.
Ayun ang ginagawa ko para magkaroon ng lasa yung kagaya ng isda, ay siyempre laga lang, 'pag asin lang at saka nilaga talagang walang lasa, wala kang oo.
Oo. Walang lasa. So, papaano napapasarap? Oh, turuan natin sila.
Ang gagawin ko Dok, naghihiwa ako ng maraming bawang, sibuyas, at saka 'pag malapit na maluto lalagyan ko pa ng chives o kaya yung dahon ng sibuyas para may lasa at saka para yung lansa mawala at saka 'pag kinain mo siya Dok, masarap.
Okey. 'Yan. Kahit asin lang ang pampalasa.
Oo, oo, kahit asin lang yung pampalasa niya kasi be-blend yung lasa ng sibuyas, bawang at saka dadagdagan mo pa ng chives o kaya'y leeks, nagbe-blend yung sabaw ta's lalagyan mo ng oo, oo, tapos lalagyan mo pa ng may sarili akong tanim na pechay at saka mustasa.
Mm. 'Yan. So, ang sarap ng higupin ng sabaw. Oh, kita mo?
Siyempre sariwa yung mustasa Dok, pampaalis ng lansa lalo sa lapu-lapu.
Oo, mm.
Yun ang nilalagay ko, so nawawala yung lansa niya tapos masarap pa yung sabaw.
'Yan. Oo, from garden to table ka, 'di ba sariwang-sariwa.
Opo, oo, gano'n po ginagawa ko Dok, hmm.
Yung ano, yung masarap mong steamed kamote, papaano yun?
Ah, yung kamote naman Dok kasi
Eto po yung kamote na roots, ah.
Ah, botche, oo.
Ah.
Mahilig po ako sa kakanin. So ngayon nami-miss ko na yung kakanin, ang ginawa ko sa yung kamote ginagawa agahan ko minsan meryenda.
Okey. Mm.
Ang ginagawa ko sa nakakasawa na, naisipan kong i-mash ko siya tapos mayroon akong oo, may stock akong glutinous flour.
Mm. Ah, minash mo yung kamote.
So sabi ko, gusto ko kumain ng botche, mahilig ako diyan, eh.
Okey.
Eh, siyempre ano yun, eh, pinirito, hindi puwede.
Butchi. Hmm.
Ang ginawa ko Dok, nung mahalo ko nilagyan ko ng konting asukal tapos yung iba nilagyan ko ng keso, pinabilog ko siya tapos pinagulong ko siya sa sesame seeds.
Ba, oh, masarap. Harina. Ah, sesame seeds, okey.
Oo, pinaghalo ko yung minash kong kamote tsaka yung flour, glutinous flour.
So, may sarili kang ano, kamote butchi.
Oo, tapos yung inisip ko yung kalahati ini-steam ko, yung kalahati pinasok ko sa fryer, niluto ko sa fryer para medyo malutong siya parang pirito siya walang oil.
<laughs> Ah. Ah, okey pa walang oil, okey.
Nag-click siya sa anak ko, nagustuhan nila, nagbaon pa nga yung anak ko dahil masarap.
Ah, hindi lang yung pasyente mismo ang nakagusto, pati yung hindi pasyente.
Oo. <laughs> Oo, nagbaon pa yung anak ko kasi hinahanap pa nga niya pagdating niya.
Oo. Mas healthy, healthier version ang ginawa mo.
Mm, oo, healthy pa, oo.
Papaano mo nasabing magaling ka na sa CREA mo, bumalik ka ba ulit kay Doc?
Hmm, oo, nagpa-ano ako, nagpa-lab ulit. Sabi ko, "Dok, kunyari inainom ko yung gamot, magpapa-laboratory ako ulit."
Okey. Kunyari, ah. <chuckles> Hindi yung gamot ni Doc yun, oh, oh.
So ngayon oo, kinabukasan yung result, ang laki na binaba from one eighty-eight To one oh three. Ang pati yung aking sakit sa tuhod nawala at saka yung pagtulog ko na masakit ang balakang ko, nawala, Dok, oo.
'Di ba? Ah. Nawala na.
Dati, Dok, itong tumaas ang kriya ko, 'di ba, nahirapan ako lumakad.
Hmm.
So ngayon, nalalakad ko na one hour, hin kaya ko na, Dok.
Oo.
Araw-araw tuwing umaga naglalakad. Tapos kanina naglalakad hanggang doon sa ano, sa Pateros, doon siya namili, namalingki. Doon siya nakakalakad na ng maayos na hindi na siya hapo, parang hindi na, hindi na niya iniinda yung kanyang likod. Balik na sa normal ang ano niya, galaw.
So, nakakatuwa na naisasabuhay mo na, 'di ba, yung natututunan mo sa Healing Galing.
Hmm. Opo.
Ito ngang pagkakataon na 'to, gusto kong ikaw ang magpayo, ah, Mary Ann, sa mga gusto ding sumubok ng ating natural na gamutan. Paano ba sa Healing Galing Way gumagaling, katulad mo?
Lahat po ng talagang pati pagkain, talagang sinunod ko.
Mhm.
Yun lang po ang talagang ano sa Healing Galing, kailangan talaga disiplina.
Maraming salamat, Mary Ann, at, ah, mas marami pa tayong matutulungan.
Salamat din, Dok.
Tuloy natin ang pagtutulungan, ha?
Opo, Dok.
Maraming salamat sa'yo.
Oh.
Mga kapuso, mula po sa paggamit ng itinuturo nating holistic approach para sa karamdaman hanggang sa pagtatanim ng mga healing halaman, masasabing tunay na healing galinger na talaga si Mami Mary Ann. Sana po ay natuto tayo sa kanyang kwento. At kung may pahabol po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa mataas na creatinine, masakit na balakang at iba pa sa ating pong e-Consulta live online program mamayang alas nuwebe hanggang alas onse, ngayon din pong umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy healing morning po!
Halos nakuba na si Katrina sa pananakit dulot ng gallstones. Paano siya gumaling sa natural na paraan? Healing Galing sa T V, alas siyete trenta ng umaga, Sabado.
Healing Galing.